Zacarias. Nahabag ang Diyos sa Huda at sa Israel. Ika-10 Kabanata. Humingi kayo ng ulan sa Panginoon sa panahon ng tagsibol, dahil Siya ang gumagawa ng mga ulap. Binibigyan niya ng ulan ang mga tao at ang bawat tanim sa parang. Ang totoo, hindi mapapaniwalaan ang mga Diyos-Diyosan at ang mga manghuhula. Mali ang ibinibigay nilang kahulugan sa mga panaginip. Walang kabuluhan ang pagpapalakas nila ng loob sa mga tao. Kaya naliligaw ang mga mamamayan ng Israel na parang mga tupa. Nahihirapan sila dahil wala silang pinuno. Sinabi ng Panginoon, "Galit na galit ako sa mga namumuno sa aking mga mamamayan. Talagang parurusahan ko sila, sapagkat aalalahanin ko ang aking mga tupa, ang mga mamamayan ng Huda. Gagawin ko silang tulad ng mga kabayong matagumpay sa digmaan. Sa kanila magmumula ang mga pinuno na ang katulad ay batong panulukan, tulos ng tolda, at panang ginagamit sa digmaan. Magkakaisa ang mga taga-Huda at magiging katulad sila ng mga sundalong malalakas na tatalo sa mga kalaban nila na parang putik na tinatapak-tapakan sa lansangan. Makikipaglaban sila dahil kasama nila ako, at tatalunin nila ang mga mangangabayo. Palalakasin ko ang mga mamamayan ng Huda at ililigtas ko ang mga mamamayan ng Israel. Pababalikin ko sila sa kanilang lupain dahil naaawa ako sa kanila. At dahil ako ang Panginoon na kanilang Diyos, diringgin ko ang kanilang mga dalangin na parang hindi ko sila itinakwil tulad ng dati. Ang mga mamamayan ng Israel ay magiging katulad ng mga malalakas na kawal. Magiging masaya sila na parang nakainom ng alak. Ang tagumpay na ito ay maaalala ng kanilang mga kaapu-apuhan at matutuwa sila dahil sa ginawa ko. Tatawagin ko ang aking mga mamamayan at titipunin ko sila. Palalayain ko sila at dadami sila tulad ng dati. Kahit na ipinangalat ko sila sa ibang bansa, maaalala pa rin nila ako roon. Mananatili silang buhay pati ang kanilang mga anak at babalik sila sa kanilang lupain. Pauuwiin ko sila mula sa Ehipto at Assyria at patitirahin ko sila sa Gilead at Lebanon. Magiging masikip sila sa kanilang lupain. Tatawid sila sa dagat na maalon, ngunit magiging payapa ang mga alon. At kahit ang ilog ng Nilo ay matutuyo. Ang ipinagmamalaki ng Assyria ay babagsak, at ang kapangyarihan ng Ehipto ay mawawala. Palalakasin ko ang aking mga mamamayan, dahil nasa akin sila, at susundin nila ako. Ako ang Panginoon ang nagsasabi nito.